Oh, mga manager, ayan yung mga ang lalabang kong north, mga inakay. Ayan, ganyan ako magturo ng inakay. Kung kailan sila aangat, aangat na yan. Andito sila, oh, dito sila, dito sila naka, ano, nakalook. Ayan. Yun, yung dalawa hindi pa lumalabas. Ayan yung dalawa. Oh. Ngayon ako mag, ano, magturo. Hanggang ano na yan, hapon, mag atamay na yan dyan. Ayan yung dalawa. Ayan na. Ayan yung isa, oh. Lalakad. Parang mga sisiw. Ayan yung dalawa, patawid-tawid. Oh. Hmm. Hmm. Yan lang ang kagandahan sa maganda ang pwesto. Ayan, ganito. May mga rooftop. Mas nakikita mo. <clears throat> Ayan, ayan. Tatalon-talon lang yan mga manager. Ayan. Ayan yung isa, nagpapagaspas. Ayan, medyo ano pa yan. Talagang mas bata sa lahat yan. Kaya matagal lumabas. Papakulan natin yung mga babaeng may mga itlog. Para nakakapag-exercise sila. Hindi sila buryon. Babae lang. Yan, e-evac yan. E-evac yung mga yan. Ayan, mga evac.
Kagandahan sa mga ganyan, manager, kahit bugawin mo yan, hindi lilipad yan. Hindi mag-overfly yan dahil may mga ano pa yan. Hindi pa makalipad yan. Kahit bugawin mo yung mga babaeng pinakawalan ko. Yan. Hindi sila lilipad. Dahil nga may mga lula yan. Hindi sila basta-basta lilipad. Sino yung tatlo? Ayun. Ayun yung tatlo. Ayun na. Ayun yung tatlo. Ayun yung tatlo. Ayun. Ito, wala yan. Ano lang yan, kumbaga, nagja-jogging lang yan, mga yan. Pagaspas, pagaspas. Ayun na, ayun na. Angat na sa bubong. At saka dito sa kagandahan dito sa pwesto ko, mga manager, walang nakakarating na pusa. Dahil mataas na itong ano namin, pwesto. Pati mga kapitbahay namin. Oh, mga manager, ito na isa. Oh. Lalakad, kala mo sisiw. Ayan. Mamaya, angat na angat na yan. Yung tatlo, sarap na sarap lumipad, no? Kasi ang lamig ng hangin. Oo. Yung dalawa. Yung isa, hindi makangat. Oh. Yung dalawa, bumaba na. Landing na. Yung isa.
Yan, ganyan lang yan mga manager. Bahala na sila sa buhay nila. Yan. Oh. Ayan. Mga manager, ang tip ko lang sa inyo, huwag kayong magtuturo ng nagpalit na ng kulay ang mata. Pag yan pinakawala nyo, naku po, parang nakakawalang preso yan sa ano, sa kulungan. Talagang lalayo't lalayo yan. Ayan, no? Hindi katulad mga ganyan. Ayan, dyan lang yan. O, ilang linggo silang ganyan. Palagay mo dalawang linggo. O, siguro naman, tandang-tanda na nila yung lugar nila. Hindi katulad ng pinagano mo nga, binilad mo sa ano, viewing mo. Nakita nga yung mga palatandaan. Kaso dito sa atin, maraming magkakamukhang ano, bahay, tayo ng bahay. Kaya pag lumipad yan, malas. Swerte mo, pag unang landing, sa'yo bumaba. Kaya dapat babantayan mo yung unang landing. Ito, katulad nito mga to, babantayan ko unang landing nito. May diskarte ako dyan. O, hanggang dito na lang mga manager. Mamaya ko din lang sila papapasukin. Hapon na.